Day good mga Sakalam JT, at ito na naman po, kinaon ko na naman po si manager number 2 at si manager number 1. At syempre po, alam na, pag kinaon yung dalawang manager. At ayan, sumakay na si manager number 2 at si manager number 1. Kinaon ko na po sa bahay niya. At syempre, alam na this, pag gantong may lakad. At ayan, naisipan po naming magkakapatid na lumuwas pa Maynila. Pero meron ako ibang dinaanan. Dumaan po ako papuntang Macapagal, Tumowa. At doon po ako nakapag-isip para hindi matraffic sa aming dadaanan. At ayan po, dire-diretso lang yan. At yung MOA na yan ay madadaanan nyo. Ayan po yung global. At dyan ko po naisipan dumaan para hindi kami matraffic magkakapatid ni na Manager number 1, Manager number 2 at ni Troy. Siyempre, hindi naman po ako pwedeng dumaan doon sa kabila at alam ko naman matraffic doon, kaya gumamit na lang po ako ng mga ipinagbabawal na teknik. At dyan naman po ay hindi naman po tayo binigo at dire-diretso lang po. Pinara po ako dyan ng MMDA, kala ko huli na ko, yung pala, palalampasin yung kabila. Pero joke lang po. At ayan, kanan po tayo dyan. At yan, straight lang po tayo dyan sa kalsada na yan. Ang lalabasan po niyan ay sa may CCP complex pa ata yun, nung anong yun. Basta dyan lang ako dumaan sa mga baybayin na yan para maiwas sa traffic. At ang labas po niyan ay Central Bank. Kanan po tayo dyan at ayan po yung sinasabi ko Central Bank. At pagkatapos po dyan sa stoplight na yan, kakaliwa po tayo dyan. Kasi ayan, medyo matraffic lang po talaga dyan. Na talaga naman titisin mo lang. Tapos ayan, Roxas Boulevard na po tayo. Dire-diretso lang po tayo dyan. Lalampas po tayo dyan ng Aristocrat, United Nations, tapos ang tawag dito, lahat to, talampasan po natin yan. Siyempre, dyan oh, medyo naligaw pa ako dyan. Nandiyan ako sa Intramuros, kala ko meron kaliwaan dyan, bawal po pala dyan. Ayan, napatras po ako dyan. Ayan, medyo napayuko po yung cellphone ko dyan. Tapos, siyempre po, matras lang po ako dyan. Ayan, dumiretso na po ako. Wala naman nanghuhuli dyan sa may Intramuros. At ayan na po, yung papuntang Binondo. At dyan ko po naisipan dumaan kasi ho dyan hindi masyado matraffic kumpara dun sa may Jones Bridge. At ayan, syempre kakaliwa po tayo dyan. Yan yung sa may immigration. Tapos papanik po tayo dyan nung ginawa ni PRD na walang traffic. Tapos ayan po, sa baybay nyo lang po yan, dire-diretso lang po yan. Tapos pagbaba nyo po dyan sa tulay na yan, at makikita nyo na po yung sinasabi ko sa inyo na pwede ho kayong kumanan papunta ng Binondo. At ayan po, basta pagpanik nyo dyan, dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos pag diretso po sa baba, at makababa na ho kayo dyan, meron ho kayong kakananan para ho makapunta ho kayo sa Binondo. At yung sinasabi kong tulay na yan, tapos ayan po, makikita nyo na po yung Binondo Church. Yan, siyempre, iikot lang po kayo dyan, kakanan po kayo dyan. Wait nyo lang po mag-go, wala ho kasing daan papunta ron. Tapos ayan, kaikot na po tayo, liko na po tayo ng Ongpin. Ayan po, dyan po gusto ng ni Major number 1 at ni Major number 2, may bibilin daw po. At syempre, kumain po kami dyan doon sa Veggie restaurant ba yun? Yung lahat ng luto ay pang healthy. At ayan, dire-diretso lang po tayo. Naglalakad na po kami dyan. Ay part na namin. 50 pesos lang po. Siyempre, papakita po ang bida. Ayan po, naglalakad po kami sa may Ongpin Street. At ayan, mabuhay po sa Ongpin. Tapos ayan, nakita na po namin yung veggie na sinasabi ni Major number 2. Diyan po kami kumain. At yung pong pagkain po namin dyan ay puro pang healthy. At ayan po yung sinasabi ko po sa inyo. Nakita ko si Major number 1 ng malalaking, ewan ko anong prutas yan. Basta umuna na kami. Ayan po yung sinasabi namin na kakainan namin. Napakasarap po dyan. Pang healthy living person yung mga pagkain niya. Lahat ng luto, may gulay, tapos tofu, mapaanong menu niya. At ayan po, sa may ano po yan, sa may Ongpin. At ayan po, syempre papakita ang bida. Ayan, na-order na po kami. Ayan po yung pagkain namin. Lahat po yan pang healthy. Hindi nagustuhan ni Ate Monet, ni Manager number 1. At ayan, syempre, tapos pagkatapos po nun, ayan po, yung tubo juice. Tumingin po kami dyan. Tapos, dire-diretso, lakad-lakad lang po. Mekos-mekos lang po si Manager number 1, Manager number 2. At pumunta kami dyan sa bilihan ng mga pan-Chinese. Dyan, may nakausap si Manager number 2. Chinese, hindi siya sinagot. At ayan, siyempre, mga champoy-champoy, yung mga ano, ayan, mga Chinese food, Chinese, lahat ng ano dyan, original, puro the best yung mabibili nyo. Kaya lang, siyempre, per kilo, lahat, kung anong gusto nyo, may dried mango, lahat naman. Ayan, si Manager number 1, Manager number 2, namimili. At si Manager number 1, manilang naman ang binili. Si Manager number 2, ayan, madaming mga binibili. Mga champoy, kulangot ng incheck, yung mga sinasabi. Siyempre, pakita ang bida, si JT Sakalam, at yan si Troy. Tapos, after po nun, dyan po magtatapos. Siyempre, hindi maaaring hindi dadaan dyan si Manager number 1. Hindi na sumama si Manager number 2 dyan. Siyempre, pakakala magturo ako. Ayun, humabol ako kay Manager number 1. Binili ako ng 4 na hopya. Ayan po, siyempre, napakasarap po niyan. At ayan po, mga ka-JT Sakalam, dito na po magwawakas sa Ingbitin at mamaya ho, pauwi na kami dyan. At ayan po, siyempre, pinunan ko naman po. Habang nagbabayad si Troy dyan, inaantay po namin. Nakakuha na ako dyan ng, siyempre, ng gusto kong kainin na hopya. At ayan po, siyempre, mga ka-JT Sakalam, ayan na po, pauwi na ho kami. Babus, si Manager number 1, Manager number 2, may gusto pang puntahan. Pero yan, pauwi na ho kami. Dire-diretso na ho kami dyan, papunta sa Santa Cruz, Manila. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, yung daan ng Ongpin, medyo may katrapikan. Bye-bye mga ka-JT Sakalam, hanggang sa muli. Ingat-ingat lahat at